Hindi pa naluto yung kanin natin ah. Late na tayo nagising guys. Ininit natin yung luto kagabing ulam. Linggo kasi ngayon. So chinat tayo kahapon na pumasok daw. Diyan oh, sa taas. Ayan, all around. Kailangan nila ng ano dyan. Back up ba? Back up lang naman. Hindi naman tayo talaga totally marunong sa lahat dyan. Tsaka ano dyan, tinitraining yung operator. Kung matuto ka, ang operator lang dyan na Pinoy yung isa, yung 12 years na. So, nagkaroon kasi siya ng training dati. Mga operator dyan, Vietnam. Pero yun, pinapaakyat kami dyan, back up. Kahit naman saan tayo. Ano kami, tapon-tapon kami. Pero sila, hindi sila inano. Katulad nung nagkapasok kami sa baba, sila wala silang pasok. Kasi sila hindi naman binababa eh. Kumbaga hindi nila paalam yung gaano process sa baba ba. Ayan dyan. Kasi straight yung pasok dyan, gawa nung bagyo. Nagkapasok kasi dyan nung Biyernes. Eh, mahirap magpatay-patay ng makina dyan. Daming reject ba? Halos kalahating araw minsan. Kaya diretso nila. Tapos sa next week naman, Biyernes, kasama ako sa walang pasok. Palit araw. Kasi Huwebes, holiday. Oh. Yung ano natin, oh. Palit, pinalitan natin yung lupa kagabi. Ito, oh. Kasi namayat yung tanglad. Pati ito, oh. Tinanggal ko yung mga alugbati kagabi. Nandito ngayon pinalitan natin, oh, na puro ugat-ugat na. Yan, dito ako kumuha ng lupa. Ito, diba? Kaya matigas na eh. Wala nang nutrient kasi yung lupa puro ano na, ugat. Ito, ayan. May mga ano to eh, wate. Ang tawag doon, bulate. Kasi binaunan ko to ng mga shrimp. Ayan, oh, bulate pala yan. Yung mga ano na yan, tae. Kaya mataba dito yung lupa. Tapos naglagay ako doon ng mga ano. Dito ko na itatapon yung mga ano ng gulay, balat-balat, para makain ng bulate. Ano, di dyan, oh, marami din palang bulate. Marami kasing coal dito eh. Hindi ko na sinalagaan yung tanim ko. Eh, nag-harvest ako kagabi ng kangkong. Kangkong hiyang yung kangkong eh. Ayan oh. Hinarvest ko to lahat kagabi. Yung mga maliliit lang yung tinira ko. Ito, tataniman ko to ng kangkong. Pag makabili ako sa ano.
Mabilis yung kangkong. Lagi natin nagugulay. Alright. Yun lang muna, update natin. Pasok tayo ngayon, Linggo. At least nakapagpahinga man tayo kahapon. Wala na isda, di kulay dito. Yung natira, yung parang tilapia na hindi yan koi eh. Iba yan eh. Parang tilapia na iwan. Maliit. Hindi ganun ka, di malata. Maganda yung koi eh. Namamatay. Siguro hindi sila ano doon sa hiyang. <coughs> Alright. Silipin natin. Ito yung dorm namin. Yan o. Lawak namin yung dorm namin dito. Kalat lang. Kasi daming tao dito dati. Ngayon, konti na lang. Alright, alright. So, ayan lang. Ingat ang lahat, mga kababayan. Cheers! Bye-bye!